Dalawang taon at kalahati na to. So hindi pa to nakakatikim ng capacity test. Ngayong araw na to, ika-capacity test natin siya. Full charge siya sa solar. Oh. Tatanggalin ko yung load. Okay, patay na yung load. Ayan yung load ko. Pag binuhay ko dito, ayan yung mga twelve volts na load ko. Dito siya nakadaan. So, ang load niya ngayon ay yung charge controller na lang. Meron akong four hundred watts sa taas. Naka-series parallel, forty point eight volt. Zero current na ba? Pwede na natin itong i-test. Maya-maya konti kasi kakapatay ko lang ng load one hundred percent. fourteen point four volt. Okay. So, full charge na siya. Konti lang naman load ko. Yung inverter ko nakapatay yan. So, wala na siyang load. Kundi, ayan, naka-temporary wiring pa lang. Kakabalik ko pa lang yan dyan. Maya-maya, kakapacity test natin siya ito. So, sacrifice tayo ng isang araw para matest natin yan. Siguro, estimate ko one hundred twenty A H to. Estimate ko, hanggang bukas na tong test na to. Okay? <laughs> So, malalaman natin. Balikan na lang natin to maya-maya. Antayin natin tong, ay, nagkakarga pa naman eh. Oh. Ay, no, napasok pa yun sa solar niya. Oh. Tapos, forty point seven volt. Open circuit na tayo eh. Oh. twenty volts kada panel na yun eh. Kaya natin punuin ng araw. Tapos, maaraw na ngayon. Kaya na makulimlim eh. Tapos, i-capacity test na kagad natin to. Maaga pa, ang oras ngayon ay alauna trenta y sais ng tanghali. Okay. Okay, mamaya-maya konti, mga alas dos siguro. O kaya alas tres para sigurado ang load niya ngayon. M P P T lang na S R N E. Ang video nito ay handog sa atin ng P C B Way. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa halagang limang dolyar o mga around two hundred fifty pesos, makapagpa-print tayo ng sampung printed circuit board na sariling design natin. Makakapili rin tayo ng iba't ibang kulay ng printed circuit board na gusto natin. Pwedeng pula, puti, itim, asul, o yung normal na berde lang. Bukod pa dyan, meron din silang three D printing services, C N C services, at P C B assembly. Kaya't kung may proyekto kayo, printed circuit board man yan o three D print, ay pumunta lamang sa P C B way dot com. Simulan na natin ang pagtetest. Ngayon ay alas dos. Kaya tayo ko muna ang breaker ng ating solar. So ayan, meron tayong fourteen point four volts. Ngayon, tatanggalin ko tong wire nito. Dito ko siya itetest. Okay, bubunutin ko muna dito sa gilid. Nabubunot naman yan eh. Ito ang battery negative. Ito ang battery positive. Okay.
Yan, nilagyan ko lang ng tungtungan na karton. Tapos ito yung ating positive at negative. Ikakabit ko lang tong connector niya sa box at makapag-test na tayo. Makita natin yan sa voltage dito. Salpak ko lang. Ang tigas. <clears throat> Okay. Meron tayong fourteen point three volt, fourteen point four. Naka one forty-five watts tayo. Constant power. Nakaset tayo sa ten volts na low voltage. At wala tayong time discharge. Unlimited. Test na natin to. On natin. Balik-balikan na lang natin. Okay, ang gamit nating pang capacity test ay itong Atorch ang brand na D L twenty-four ang model. So ito ay one fifty watt electronic load tester. Para lang siyang F X thirty-five yung pang-test natin. So mas malaki lang ang capacity nito. So ito ay hanggang one hundred fifty watts. Ito ay thirty-five watts lang. Meron model nito twenty-five watts. Ito naman meron pa isang model nito na one hundred eighty watts yung may L E D dito. So mas malakas yun. Ang kasama niya nung nabili ko, itong alligator clip. Tsaka to, pwede rin siya sa D C barrel jack, mini U S B, micro U S B, tsaka Type C. Pero sa U S B, tingin ko overkill na to eh. Yung F X thirty-five lang sapat na. Pero pag malalaking battery, kapares ng tinetest natin, kung ito ang gagamitin ko dun, kaya nito yun. Kaso aabutin ako ng mga forty hours ang estimate ko. Kaya ito ang magandang pantest sa malalaking battery. Ito nga pala ay may kasamang twelve volt one ampere na power supply. Nakasaksak dyan. Ayan. Tapos, meron din tong buzzer tsaka Bluetooth. Meron siyang application na download pero hindi ko ginagamit kasi ito lang sapat na. Meron nga rin pala tong kasamang temperature sensor para sa battery. Dalawa ang temperature niya, internal tsaka external. Pwede natin ito idikit sa battery pag magte-test tayo. Pero hindi ko rin ginagamit. Meron tayong apat na pindutan dito. Meron tayo ditong setup, plus tsaka minus, tapos on off, start.
Okay, tapos dito makita natin I S. Ito yung test current natin kapag naka-constant current tayo. Ito yung ma-adjust natin. Tapos meron tayo ditong time discharge. Pwede natin itong lagyan ng oras. Kunyari, one hour. Isang oras lang siya magte-test. Tapos, cut off voltage. Ito yung binabago ko. Depende sa battery yung ginagamit natin. So, ang huling tinest ko ay lifepo four. Kaya ten volt ang cut off voltage ko. So, minimum ng lifepo four ay two point five volts. So, times four, naka four S yun. Kaya ten volt. Tapos, ito yung internal temperature. Tapos, battery internal resistance. Yung maliit na yun. Na hindi naman accurate. Tapos, ito yung status. On tsaka off. Pag nag-i-start yan, ayaw niya mag-start kasi low voltage daw. Wala tayong nare-reading na voltage. Makaka-reading lang tayo ng voltage pag may battery na tayong test dito. Ang voltage range nga pala nito ay, ayon sa specification, ang kaya niyang itest zero to two hundred volt. Tapos, ang current niya ay zero to twenty ampere. Pero may nakalagay tayo dito sa likod na greater than thirty-six volt. Please pay attention to safety. Okay, ingat po tayo sa matataas na voltahe. Lalo pag D C. Ito naman yung mga display na makikita natin. Itong voltage, mad-, makakadetect lang yan pag meron tayong battery na tinetest. Yung current, yung test current natin. Power, kung voltage times current lang naman yan, yan yung power. Resistance, resistance to ng electronic load. Tapos, energy, ito yung energy na na-test natin. Ang value ng energy ay watt hour. So, kapares nito, one thousand two hundred thirty point two watt hour o one point two kilowatt hour. Yung na-test natin na ninety-eight thousand forty milliamp hour. Ito yung ninety-eight A H. So, pag nag one hundred na yan, magiging A H na to. Tapos, time, ano yun? Timing, yung pinakamaliit sa baba, timing, ito yung test time natin. Itong huling tinest ko, umabot siya ng eight hours and twenty-nine minutes. Hindi to yung lifepo four na tinetest natin. Ibang lifepo four itong tinest ko na to. Itong resulta na to, okay? Tapos, external temperature. Ito yun, yung external sensor natin. Tapos, ang test natin ay merong ibang set. Pag pindot natin to, nalipat lang yung cursor niya. Ayun dito. Kunyari, lagay natin to dito. Plus tayo, naging one ampere. Kasi, constant current tayo. Okay? Pwede natin gawing eleven ampere. eleven point zero one. Ganun yung pag-adjust niya. Tapos, pag diniinan natin tong setup na to, magbiblink yung C C. Ang C C ay constant current. Yan ang test natin. Sa F X thirty-five, constant current lang tayo. Wala na tayong ibang choice. Dito meron tayong ibang choice. Dinan ulit natin. Plus natin. Magiging C R, constant resistance. So, pwede natin iset yung resistance ng electronic load. Hindi ko ginagamit yan.
C P o constant power. So ito yung palagi kong ginagamit, constant power o kaya constant current. Pwede rin constant voltage. Ito hindi ko alam kung paano ang ano to. Pero yun, apat ang setting niya. Constant current, constant resistance, constant power, tsaka constant voltage. So nakita nyo kanina ginamit natin yung constant power. Kasi ang dahilan ko dun, kaya ginagamit ko constant power, sinet ko to sa one hundred forty-five watts. Kasi binigyan ko lang ng konting allowance dahil one fifty watts maximum nga to. Kasi habang nagtetest tayo, yung voltage bumababa. Kung naka-constant current tayo, bumababa rin yung test niya. So para ma-maximize ko yung time, constant power ang ginagamit ko pag malaking battery. Pero pag maliit na battery lang, kapares nitong Bosch na tinest ko, sinet ko lang sa two ampere. Okay na yung ganyan. So kung power, sobra-sobra kasi yung power nito para sa kanya. So yan lang naman ang sineset. Pag nilong press natin yan, sinort press natin to, lilipat siya sa time. Short press ulit, lipat ulit sa time. Pwede tayong maglagay dyan. So pag blanco, hindi siya magbabase sa time, magbabase siya sa cut-off voltage. Pero pag meron tayong nilagay na time, tsaka cut-off voltage, alin man sa dalawa ang mauna, titigil ang testing natin. Okay? Long press ulit. Lilipat na yan sa cut-off voltage. So, yan, pwede natin i-adjust. Depende sa battery na tinetest natin. Tapos, ito yung on-off, short press. Hindi nga siya mag-on kasi nga wala tayong tinetest na battery. Ngayon, kahit tanggalin natin ang power nito at ibalik natin, ayun yung brand niya, Atorch. Yung energy, capacity, tsaka time, na ando na yun kahit wala na yung tinetest natin. Kada magte-test tayo, kailangan natin i-clear yan. Ang pag-clear niya, ganito lang. Long press, ito yung menu niya. So, meron tayo ditong, basahin ko, language, clear cumulative data. Tapos, pwede natin i-calibrate yung current and voltage. So, voltage reference natin ay thirty volt. Ang current reference natin ay three ampere. Display brightness. So, ito ang pan-down dyan. Kunyari, taas natin display. So, sagad din display nito. Tapos, standby brightness. In-adjust ko to. Sinagad ko parehas. Tapos, is enter standby time, sixty seconds. Temperature correction. Pwede rin natin i-correct yung temperature. Temperature connect, correction external. So, parang calibration ng temperature. Overpower, one fifty watt. Tapos, pwede natin ibalik lahat sa default setting. Para ma-reset natin yung mga data, yung oras, pupunta tayo dito sa pangalawa, sa clear cumulative data. Tapos, isi-short press lang natin tong start. Yun, may lumabas na okay. Pag in-exit natin yan, Zero na yung energy, yung capacity, tsaka yung time. Okay? So, pwede na tayo ulit mag-test. Kaparehas nga pala to ng F X thirty-five. Yung battery na itetest natin palagi, ipo-full charge muna natin. Kaparehas ng ginawa ko, full charge ko sa solar. Kung ano yung battery na itetest natin, i-full charge natin sa angkop na voltahe para pag-test natin, ay okay na. Ilang buwan na sa akin to. So, yung testing natin ng one twenty A H na lifepo four ay January ko pa ginawa yon. So, yung lifepo four ngayon ay tatlong taon na. Ngayong June. Ngayon ay Mayo na. So, balikan na natin yung resulta. Alam ko excited na kayo. Maganda ang resulta. Promise. Beautiful yung battery na yun talaga. Yung resultang nakita nyo dito kanina, yung ninety-eight A H, yun yung binuo kong bagong lifepo four na mas mura. Siguro gagawa na lang natin ng ibang video yun para sa ating guide. Mas mura naman siya, yun nga lang mas mababa yung capacity na nare-reading ko sa kanya. Tatlong beses ko na tinest yun. Tong one twenty A H na grade A natin na lifepo four ay isang beses ko palang tinest kasi nga ito yung everyday, pang everyday use ko eh. Kaya hindi siya pwede basta-basta abalain. Balik na tayo sa ating testing. Ooh, one hundred seventeen A H, ten hours and fourteen minutes and fifty-nine seconds. Okay. Pindutin natin to. Voltage zero point five. Nahimatay ang B M S natin. Alright. Tingnan natin sa ating Daly B M S. zero A H. Ay, nakakonect pa rin siya. zero A H ten volt. Nakakonect pa yan. Ayan. Bukas pa yung Bluetooth niya. Screenshot natin. zero A H, zero ampere, ten point eight volts. Ang voltage difference natin ay two point eight, two point five, two point seven. Bakit? Ah, minimum, maximum. Pag inangat natin to, wala. Ah, yun. Hinimatay na. Wala na. Okay. Ang ganda. one hundred seventeen A H.
Beautiful. I love it. So ayan ang test natin sa one twenty A H na lifepo four. So ito ay dalawat kalahating taon nung tinest ko. June twenty twenty-one to. Nilagyan ko na ng ano, nung binuo ko. Ngayon ay May na. So marami nang nabago. Ayan, naka-inverter na ako ngayon. Tapos ito yung isang battery na tinest natin. Naka-compression. Tapos naka sixty ampere lang to na B M S dahil hindi smart. Naka-parallel sila ngayon. So next year, itetest ulit natin to. Nakakalungkot lang palagi itong out of stock sa binilihan ko kay Solar Bright sa Lazada. Ngayon, ito naman hindi ko marekomenda kasi one twenty A H din to. Pero ang capacity test ko lang dito ay ninety-nine, ninety-eight. So tatlong beses ko na yan tinest. ninety-nine yata yung pinakamataas ko. Pero pwede na kasi ang presyo nito ay siguro mga around eight thousand, nine thousand kasama na yung B M S saka active balancer. Hindi ko tanda. Gawa na lang natin ng hiwalay na video. Tapos ang susunod na marirecommend ako, kung wala tong si grade A, meron akong nakikitang grade A din kay respetadong seller din yun si Power Central. So ang battery naman nila ay tested. Maglalagay na lang ako ng link sa video description para sa battery na to na palaging out of stock, tsaka yung kay Power Central na capacity tested. Hindi nyo na kailangan i-capacity test. Pero yung capacity tester, kung maganda meron din tayo dun, maglalagay ako ng link sa video description. Maraming maraming salamat sa panonood at balikan na lang natin to the next year para sa susunod na capacity test. Ang ganda niya. Beautiful siya. Nga pala, sinagad ko to ng one hundred percent ah, sa lifespan niya dalawa, dalawang taon o tatlong taon na. Ngayon lang siya nakatikim ng mas zero percent. Meron yata isang pagkakataon na na zero rin yan sa paggamit ko naman. Ayan o, nakacharge yung solar generator ko na eighteen six fifty. Nakacharge naman sa zamdon na pinapower naman ng dalawang battery na yan. Kayang-kaya. Hindi ko na kailangan i-separate pa ng solar panel. Charger lang. Ayan, mapupull charge niya, no? Beautiful yung charger niya. Ang galing. I love it. Amazing. Magnificent. Bye-bye.